So, mapay po nga gabi mga kabangers. So, yun na nakit po sa mga ngaran nga nagsindi screenshot sa YouTube channel. sanglit ngit sira po mga ka, po ang api. sinay nga uh, challenge sa mga ngaran. Unumla po ang um, kuan kuhan, bubunoton nga ngaran, unumla po ang um, um sindan 50G So, sa diri po ma um, mabunot ay lakam po pag dumuto pag pag kuan kauyam kay sunod nga mabunot sa iyong mga ngaran api kam ta po kay hangga't nakasubscribe kam sa YouTube channel api kam Ladi po ang mga ngaran nga kuan api anak si Sheila Suryo diri po si Sheila Suryo po si Lasorio ini jadi dia ay butang ko dili so diri kami live kay makura signal nag live punta kami kura signal ko si Roxan yan hadi si Roxan si Esquivel hmm? si, na si Roxan po sadi so, jadi po si Kwan, si Ros Lambino Ash. May ni pon mga kuan po, ah, nag send screenshot. So, basa. Si kuan po DC si Maria Yunis E. Delison. Kaya di po. So. Ngudam ini. Si Jislin Bulan. Hindi po si si Rains. Hindi po si Rains. Si good luck po sa mga bono ha. Ay, basta basta Hey. Okay. Si Kuan sa di. New Vicate. <coughs> New kit of Chundra. si Jeremy Lagarto Candelario Candelario Direkit po lay ah, bakay Putol putol pag live Makura si Sam Si Mars Sir Si Mars Sir ah Nakaiba no so, Dito lang po kay po Kasi ini parang kaya nila po muna kay kamahalan po wala kit muna paanak pa pa challenge kaya po sa kamahalan tali muna kit muna paanak challenge sa mod to? ay wala to wala <laughs> po kayo nalilipat ka kaya di si ay si Baloyot Jacqueline ay obos daw si Baloyot Jacqueline magroot daw bakit ko naman waraya ka aki <laughs> Ready si Amiros. Ros ano yung tuwan Dimas, basta si Camiros Dimas. Sinurat ito. Si Rigil Puso. Ridjil <laughs> Si Tila Is. Tila Is. Hello, Tila Is. Bahala na kami sa itong aran na. Ito, no? Si Jojo. Si Jojo. Joanna Rose Balasta. Ah, uh, di ka na. Oh, si Diana ngayon to, Diana. <laughs> Jan. <John. laughs> hey, di Si Michael Filias. Si Angelo Siso Alfaro. Angelo. Si Mads Angelo ngayon. Si Juan, Si Okay. si Kirby Ortiz tadi si Kirby Ortiz Adam ini si Tulitol IZ si Rosalyn Bularda ay to, pa para parag share si er, ate ah, ka po adi. si Abigail P. Guevara Agulak sa babunot ta. si Jonathan Gumatay. Mari latih niyo na graduate lewat. <laughs> si Asibar Ikim. Ikim Si Risa. <laughs> si Joshua ini. Anu Nibuk Picardal.

Mike, Mike K. Murillo at Ryan so, si Joe Lokban so, kaman po sini, mapanap challenge sila po ito po sa mga barangay ng Arpa Panaki si Junior Harito, yan na si Junior Harito yan kana. ka na sige kanina nga kung na mabunot ka, mabunot ka nga ni ha <laughs> gitami si Fafa Ames ya dia arti ini di sama nila tagap arti ini siapa kan kobau <laughs> Taga Manila ini siya ya dia pero arti nasi star sama orang si, or si, si Roxan Suryo Balangkit so ya di kana Roxan <coughs> si Jasmine Galopo so dirikit lalai ba pero muna ini siya mas mo pa ini sa kwan lepe live di kayo sa Danilo La, ni, La, Dinyo Villegas Junior kaya e, e, ka na ha si Nikki, Silis Silis? Silis nakala <laughs> kam na <laughs> si Rodel Atencio Nag-graduate, idam mo yun graduate, graduate. NJ Lokban ha, si, si Mads taga Bagong Barrio happy hindi ka kay, salamat si Paki Join salamat po sa iyo atanan kay Paki Join si Malo ano yun eh, Digiya Digiya <laughs> <Hali>, basta hindi ka <laughs> si Miles si Miles Cortines Mantis Alas, 8 minutes na. Marivik. Si Marivic. Si Jorami Luc Harito. Ready ka na. Matanan po nga nag-screen sa topic. April Joy Bautista. Ready, api si, Kailan mo yung ngayon? Eniel. Si Enyel D. Kia. Kia o oh, ano? Ligeya. Ngayon, tag na kayo. Ma, tol na. Sino yun eh? Si Luni. Basta, alak ay may itong... Holy Jean. Oo. Oo. Holy Jean na po ako. Dito nga niyo. Holy Si Risa Gabinay. Or Lasa. Lasa raw. Yung Si Kwan Emerski R Salasa. Oh, Emerski. Yam. Yam Emerski man na pag dito sa ngaran. Si Morales sa Sibar. With honor. Ken Andalis Wang. Second honor. Sinap. Oh, sinap jadi ka. Sinap tu asawa dati ni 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 Castakli nagbulag sira <laughs> si Jomar Servo si Emilio ayun eh Kumpumanis Kumpamanis Junior Emilio Aguinaldo si John Christopher Hasmin salamat sa ipakidjoy na pero damo pa ini ata unumla di ka kadarami man pasinsa na kam sa di mabunot ha sunod naman pag maglalabit sa sunod si Ali si Ali. Ali nga taga Suntok, o so, atin sa bagong barrio na. Pani. <coughs> si Pani. Ah, Darayan. Ay, kung taas mo man ako star, adi, parang dapat pang ay <coughs> Dana, sana ka hmm. Si Dana, Santin. 10 minutes na. Yeah, Mary Roth, Rotario. Novelin Ferolino yeah. Joaquin Jakin Feldi Si Joaquin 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 Ito, no, di ko ito ito mag no, Pag binasa nga Imari Harito Kaya yeah, ah, si Imari Harito Lawrence. Si Lawrence Miguel Diya yeah. Purata mm -hmm. rin yun kay Lutso Servo Ayan, nakini ni Rajuday Arian. Si Arian si di Asis. Asis Paljita. Si Mads. Salamat. Si Laharito. Si Laharito. Dominador Balangkit. Graduate. Sweetie Kiss. Ah, sweetie. Sweetie Kiss pa. No. Si Michelle. Si Locagro. Si Locagro kagroano sa tapat sa bawang kuan si rinalin or blasa mo tima ni ora pa ni si jin candelario hmm, unique na mga pili dito ni tu barinalin soryo rinalin jinalin ato si vin jansi jansi jansina Si Serafin si Mios, siya din na si Kuan, si Idol. Si Lodge, si Rafin Mios. Kung tama, burot ka kay Kanaka ka na api. Sa tarap sa <laughs> Si Macaldo Luna, Mendoza. <clears throat> si Romando sa Kuan nga. Si Robilin Misa Misa Gumatay. Maria Ingracia. Ah, abangin na lai yung araw na Pamati Federalin. Federalin. Rowel. Fiestas, Fiestas. Fiesta. Morillo. Si Morillo, mapili dula po siya Morillo, edi kana. Danica. Si Danica. Si di Si Margie Cersei. Ah, uh, dila dili at bang ni sambalay si Margie. Salamat si paki join. Si Beni is Morales. James. Si James Flores. James Hardin James Reed. Ni ay Makat na naman 13 minutes na. Oh, si Kwan, si Marin, Mayrin, Soryo. Si An, si Ana Rosit. Si Jilay Romines, Si Maylin Soryo Marino. Si Kim Dakot. Ah, uh, Dakot. Si Labisto Gumatay Marvin. Ah, hindi man daw. Kanunong la, kaya roman. <laughs> Ferolino. Si Arlene Samson Bantilo. <clears throat> si Marisol Balangkit Bantilo. Oh, ano yung to? <clears throat> si Gina Vargas Tan. Ay si Mads Tagabantayan. <laughs> Chinese. Jadi <laughs> so, man, encik in man ini. Di ko ni mabasa encik sa dia encik. Beste apa ka? Chinese. Kamo ka pagkuan. Pungat nga kuan ngaran. Kumu so, mabasa ini ka ita. Sing-song China, sing-song Dabis. Hindi na po aspan. Ano ya anak? Na hmm. masini. Malak sa ilapo ini ah. Hindi na ayo Ayoko ayon tay ni. Agulak mo sa mga bono, Gunung Melakok, Akuan, 5000, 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 Si 5000, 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 bisa nama laksa lain ya, kayak bisik, bisik, pagbasa. Kedua, tan tan si Gina Vargas, ya de. si Mads, Tagabantayan. Aba, rambut <laughs> Rambul-rambul, kaya rumah, di kuat, kaya udom lahat. Pat-pat-pat. Oi, si Arian di <laughs> <Bali> na. <laughs> Dari si Arian. Arian. Arian di asis. Tolo. Shake, shake. Shake, shake. Shake, shake. Si Vin Jansi. Dari si Vin Jansi. Ay. ya. Ito tuh kan dengar. Ah, tuh kan itu nag sindrom utro nga ngarang kay inchiklat nga ngarang dati hindi <laughs> po si Maylin Sorio Marino hindi ha kira na upat na kalima ito Ay, kalima na po sali si Maylin so malak sila po sa ilarong na eh ito nga nagdawag hindi ha last Last chance. Da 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 Ay, ito si Raffin Mios Inids Jr. Yan din na, nakaswerte ka gihapon. Aba man daw si Jr. Mapakadali si Junior Yan si Raffin Mios. Aw, inay nga yan. Inay. Nakadali ka. Bagaw mo Kaya di ka ba nakadali sa pahanap challenge. Bay, makadali ka sa di. So, hindi kana Si Raffin. So, congrats po sa nakuan na po. Sa mga kasi na si Quinta. So, sunod naman po sa mga kuwan po, mga warkabunot. Halakan po kayo kay sunod dulu at kapi mantakam, malay mo mabunot kam na. So, ini nga mga ngara niyo di naman namin ipilak kay sunod ang batanawan tangan to, kung sino magsintang kuwan subscribe apitakam basta mag kamla update sa yung ngara doctor, nga ralotro, mag screenshot kan ka. <laughs> salamat po sa iyo. paki na tas sunod na po kit mapanap sa kauman singa kamalan kay mapanap punta kanina kay kamalan no ga so inilaw na lang bikuan kay bangin na ano kay di ba ang bagaw ni Ram maglara yan ng so ini nala ang nala gipa bunot so para challenge kaliwas po sini nga kamalan. So, good luck po sa iyo. Salamat po sa iyo paki-join. Ay la kam ka kwa na ka uyam nga si kag pagdumot kay masyado drama man iyo ta. <laughs> so brasin <-sinini. laughs> so salamat balita, o, salamat ko so so ma-focus kit sa Parap Challenge ko ini parang So api ka din siya. Panap challenge sa sini hindi nga kabunot. So, salamat sa nag-subscribe. So, sunod, mapahan, pangkit at makabunot sa mga ngaran ha. Kaila pagdumot, balay mo sunod, mabunot ka na. So, mapay ka good luck ko sa iyo. Uh, God bless. God bless sa ato katanan. Bye-bye!